Isang big shoutout nga pala dyan sa ating followers na naligaw dito at bumili ng ihaw-ihaw at kanila daw pulutan. Salamat nga pala Sir Lennon sa suporta. Yan, God bless you.
So guys, for today's video nga pala, ayan, pupunta na naman tayo sa Calapan na tayo ay maglalaro na naman ng basketball. Para dyan sa mga babaeng single dyan, mahalin nyo ang basketballista. Hindi ka kayang ipasa hanggat di ka natitira. Alright. Right, shout out sa ating mga kasama. Mayro! Mayro!
Kalimitan naman sa
Mayro! Ay, pakinig ng bingi.
ang ang kalimitan dyan ay nasa beer.
Oy! Oy, happy na naman sila! At panalo! Quarterfinals na guys! Sikapin pa natin para sa sixty K! <laughs> Hoy! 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 Yan! Yan! Buong wakaway! Apat!
Kami nga pala ay may nakitang kainan sa tabing highway kaya kami ay tumigil upang kumain. Ay syempre ay magutom din na sa paglaro ay kailangan namin kumain muna at bago kami makarating sa amin ay nako ay isang oras pa. Pumili na nga ni pala kami din ng aulamin ay mukhang masarap din at tama lang ang presyo ay kaya nga ni ako tumingin-tingin muna din kung anong maulam din ay sa dami bagang napagpilian ay uh, anong hirap kung anong magustuhan ng aking panlasa.
Shoutout nga pala sa ating deliver ng sabaw.
Ay shoutout nga pala din sa nagabigay ng sabaw.
Napakasarap ng sabaw. Ate goto yan? O papaitan? Sabaw?
Sabaw po ng goto.
Yung sabaw ng goto. Ate, ano pangalan mo?
Mahirap.
Ayan, hello kay Madam Ira. Shoutout sa'yo. Napakasipag mo yan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Gutom na nga ang ating mga kasamahan. Ayan.
Dito, dito.
Yo, sarap daw, lasang isda. Napakasipag naman ni ate. Isa pa po. Dito, dito rin po. Ayan. Yung ating sir, na pogi yan. Naglaro, galing pa po nga pala to ng Manila, ang ating import. Yan. Si Sir Dean Santiago.
Pag ako na protesta sa susunod na
Wala lang. So, ayan. Ginutom na ang mga ating mga players. Kain lang kayo ha. Ako nang bahala mamaya ang maghugas ng pinggan.
Ikaw, hindi ka nakain.
Hindi yun, nag-serve pa si ate.
Thank you. Anak lang yan.
So, tara guys, kain muna tayo. Te, pwede maka-take out ng sabaw? Oo. Napakatibay talaga naman. Sarap na sabaw ng goto dito. Ay! Naku.
Nga pampaso pa rin yun. Sir, yan, okay lang. Sarap ito. Hati-hati lang kami. Thank you po ng marami. Thank you po.
Ay makatapos na nga ni kaming kumain ay dali-dali na kaming pumunta na sa sasakyan at para umuwi. Kaya hanggang dito na lamang ang aming video.
Siya, dito po yung matatagpuan, no?
Maraming salamat sa panonood.
Yan, ang pangalan ng kanilang kainan ay Masarap ang Sabaw.
Bye bye. Tapos na.
Sabaw pa lang ulam na. Puro kung umaga yan. Ang sarap ng bulalo dyan. Ang bulalo ng
Grande yan.